Halo na rin.
Isang magandang araw, mga boss amo. Inyong naririnig ang mga munting tinig ng mga bagong aso ng Supero. Ito ang kanilang unang araw sa mundo. Sa unang araw pa lang nila ay inilabas ko na sila sa mundo at ang ibang mga aso ng Supero ay nagmamasid at nakatingin sa kanila. Kalmado ang buong female pack. Tila ba sa kanilang asong paraan ay sinusuportahan nila si Mayumi. Si Mayumi na paikot-ikot at hindi mapakali. Iyan ang nararamdaman ng isang buntis na aso. Siya din ay napapaiyak sa sakit. Hindi niya malaman kung siya ba ay manganganak na o naiihi o natatae. At malalaman mo na malapit na malapit na siyang manganak kapag siya ay naghuhukay na. Ang nararamdaman niya ay sobrang sakit na hindi maipaliwanag.
Okay. Ang itim na naman. Ang laki.
Isang tuta ang sumilay sa mundo.
Si ito uy.
Ang unang ginagawa ay nililinisan ang lahat ng daanan ng hangin. Ito ay hinihigop ng isang bagay. At kung nakakahinga na ng maluwag ang tuta, ay kailangan naman siyang paiyakin.
Ayun, siya dito. Ang lalaki. Lalaki. Lalaki.
Ang susunod ay tatalian ang pusod.
Ligpitan mo. Bita daw. Wait lang. Wait lang.
At ang panghuli ay siya ay papaiyakin at tutuyuin. Lalaki ang panganay ni Mayumi. Isang malusog na lalaki, napakalaki ng ulo at napakaganda ng katawan. Pagkatapos ng ilang minuto ay sumunod agad ang pangalawang tuta. Ito ay kulay itim kagaya ng una at kahawig nila si John Wick. At sumunod agad ang pangatlo.
Kel, Kel. Kel. Kuha na yung paa. Pabalik. Ang laki.
Tatlo na ang anak ni Mayumi. At sa tingin ko ay meron pa dahil siya ay kaykay pa rin ng kaykay at hindi mapakali. Pinunasan ni Michael ang mga dede ni Mayumi. Kailangan na kasing dumede ang mga tuta. Makakatulong din ito kay Mayumi upang mailabas ang iba pang mga tuta na nasa loob ng kanyang tiyan. Hindi maihiga si Mayumi dahil siguro sa sakit ng kanyang tiyan. Kaya ang ginawa na lang ni Michael ay pinadede niya ang tuta nang nakatayo si Mayumi. Hindi nagtagal ay lumabas na ang ikaapat na tuta.
Babae.
Babae ang ikaapat na tuta at ito ay kulay itim din.
Nailabas na rin ni Mayumi ang ikalimang tuta. Ang ikalimang tuta ay kulay itim din.
Lalaki? Lalaki.
Limang malulusog na tuta ang inanak na ni Mayumi, ngunit siya ay hindi pa tapos. Hindi pa rin siya mapakali at nagbabadya ang paglabas ulit ng bagong tuta. Halatang siya ay pagod na. Siya ay duguan, ngunit kailangan pa rin niyang ilabas ang kanyang mga anak.
Ayan.
Hirap na hirap na ilabas ni Mayumi ang ika-6 na tuta. Kailangan ng lakas ni Mayumi, kaya kahit ang kanyang dugo ay kanyang kinakain. Ibinibigay din namin sa kanya ang bawat balot ng bawat tutang kanyang inilalabas upang siya ay may lakas.
Ayan, lumobo na yung ano niya, oh.
One more, one more, one more. Good. One more, one more.
Ay, lumobo na.
Isa pa, isa pa. Dili. Yan. Oh, isa pa.
Ang laki niya, no?
Pag kumagat yan, ayan na.
Laki. Ayan, sa mukha na. Ano? Ayan, laki.
Kaya mo. Diri. Ang laki mo. Yun.
Started again. Started again.
Ang ikapitong tuta ay itim ulit at kamukha naman ni Star-Lord.
Meron pa.
Sinulit eh.
Hmm?
Sinulit.
At pagkatapos ng ikapitong tuta ay nakahiga na si Mayumi. Ang ibig sabihin, siya ay kalmado na at wala nang tuta sa kanyang tiyan. Pitong malulusog na tuta ang anak nila Lakan at Mayumi. At tatawagin ko itong KANGAI. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.